Uy, mga kaibigan, excited akong talakayin ang isa sa pinaka-cute na lahi ng aso, ang Pomeranian. Ang maliliit na fluff ball na ito ay hindi lang adorable, mas malaki pa ang kanilang personalidad kaysa sa kanilang laki. Una sa lahat, pag-usapan natin kung bakit espesyal ang mga Pomeranian. Bukod sa kanilang malamaharlikang balahibo at maliit na lahi, kilala ang mga Pomeranian sa kanilang matalino, alerto, at minsan ay dominante pang personalidad. Pero hindi lang puro saya at laro. Ang mga tuta na ito ay mahilig matuto at maglaro at gustong-gusto nila ang atensyon. Kaya kung iniisip mong kumuha ng isa, maging handa kang magbigay ng maraming pagmamahal at atensyon. Mahusay din sila sa mga trick at pagsasanay dahil may katalinuhan sila na kaakibat ng kanilang kakyutan. Tungkol naman sa kalusugan, mahalagang malaman ang ilang bagay. Ang mga Pomeranian, tulad ng maraming purebred na aso, ay maaaring magkaroon ng ilang problema sa kalusugan. Ang isang karaniwang problema ay ang mga sakit sa ngipin dahil sa kanilang maliliit na bibig. Ang regular na pagpapatingin sa veterinaryo at paglilinis ng ngipin ay mahalaga para mapanatiling malusog ang kanilang mga ngipin. Ang isa pang dapat bantayan ay ang kanilang malambot na balahibo na hindi lang para sa itsura. Maaari nitong itago ang mga sintomas ng mga sakit sa balat o mga pisikal na pinsala. Ang regular na pag-aayos at pagsusuri sa balat ay dapat na maging bahagi ng iyong routine. Panghuli, ang maliit na asong ito ay maaaring magkaroon ng mga problema sa puso at kasukasuan habang sila ay tumatanda, lalo na ang tinatawag na luxating patella kung saan ang takip ng tuhod ay lumalabas sa lugar. Kaya, ang pagpapanatili sa kanila sa tamang timbang at pagbibigay ng tamang nutrisyon ay mahalaga. Kung handa ka sa hamon, ang pagkakaroon ng POM ay maaaring maging isang tunay na rewarding na karanasan, puno ng mga yakap at masasayang sandali. Ang mga Pomeranian ay tunay na mga bundle ng kagalakan at ang kanilang enerhiya ay walang katulad. Mahilig din silang makipag-socialize kaya't siguraduhin bigyan sila ng oras para makipaglaro sa ibang mga aso. At pagkatapos ng isang araw ng paglalaro, gustong-gusto nilang magpahinga sa isang komportableng lugar. Kaya, kung ikaw ay may Pomeranian o nagbabalak na magkaroon, tandaan na ang kanilang kaligayahan ay nakasalalay sa iyong pagmamahal at pangangalaga.
Ang bawat sandali kasama ang isang Pomeranian ay puno ng saya at pagmamahal. Salamat sa panonood.